Tatlong bagay na dapat nyong maunawaan tungkol sa baon nyo. Kasi minsan lagi nyong sinasabing maliit ang baon nyo. Pero baka hindi maliit ang baon nyo. Malaki lang talaga ang gastos nyo. Una, hindi laging kulang. Minsan mali lang ang gamit. Yung baon mo, minsan sapat naman. Kaso ubos agad sa milk tea, extra rice, o load, o panlilibre sa barkada. Hindi mo napapansin, ikaw rin ang lumalabis. Walang maliit na baon sa marunong mag-budget. Kung may baon ka naman, na sapat lang, walang maliit na baon sa marunong mag-budget. Pangalawa, ang baon hindi para ihambog. Hindi mo kailangang sumabay sa tropa araw-araw na kung saan sobrang gumala, sobrang mag-Starbucks, at sobrang gumastos ng kahit na ano. Iba-iba ang situation ng pamilya. Kasi kung ipipilit niyong sumabay sa hindi niyo kaya, kayo rin ang kawawa. Kayo rin ang masustress. At panghuli, ang baon simula ng disiplina. Kung marunong kayong mag-budget sa piso, marunong din kayong humawak ng malalaking pera balang araw. Kasi minsan hindi sa laki ng pera ang sukatan, kundi kung paano mo ginagamit. Kasi ang tunay na mayaman minsan, marunong magpigil, hindi magwaldas. Marunong magtipid, hindi ubusin lahat-lahat. Kaya sa susunod na sasabihin yung maliit ang baon nyo, tanungin nyo muna sarili nyo, maliit ba talaga o malaki lang ang gastos mo? Kasi tandaan nyo, ang marunong sa maliit, siya rin ang pinagkakatiwalaan ng malaki.